Good P M mga idol, no? So nandito tayo ngayon mga idol sa Mambukal, no? Kung saan makikita nyo maraming tao mga idol. Dahil ang uh, water na ito ng mga idol ay singaw daw ito ng Bulkan Kanlaon. So ayan, kung makita nyo mga idol, yan sa unahan may lumalabas na tubig na parang uh, nag-aaso. Ayan, oh. Yan nag-aaso mga idol, oh. Mainit yan mga idol, no? So sinubukan ko mga idol na uh, magsawsaw dito. Hindi ko talaga kaya, parang mababao, parang mababaog yung itlog ko mga lodi. So ayan, oh. Nakita nyo, yung iba kaya nila, pero ako hindi ko kaya mga idol. Mainit talaga mga idol ang tubig, no? So ito mga idol ay maganda daw ito sa may mga sakit, no? At may mga uh, tulad ng mga nanay natin, no? Matanda na, na may mga sakit. So maganda daw dito maglublob mga idol.
Karon lang ko. Karon lang ko.
So ayan, kung makita nyo, no?
Tuyo ka na ay.
Maraming tao mga idol, no?
Init ako sa ma.
Gani nagligad hindi niya mainit ya.
Uh, dahil dinadala nila dito ang kanilang mga pamilya, no?
Ginalin ang tubig ang.
Ara da okay.
Dahil gamot daw ito mga idol yung
Dira ginahalin or
Electric na
uh, bukal ng Kanlaon.
laban lang.
So ayan, kung makita nyo maraming tao mga idol, no?
Electric man na. Electric man na.
Ayan, no?
da ang source ng tubig dayon para mainit ang
Maraming tao na naglulublob dito mga lodi. Dito lang yan matagpuan sa Mambukal Resort. Ito daw ay singaw ng Bulkan Kanlaon mga lodi.
Electric man garo ni.
So ayan, no? Daming tao mga lods. At ito naman mga idol ang, ang kanilang ano, no, paliguan dito sa Mambukal. So ayan, kung makita nyo, dami ding tao mga idol kasi Sunday ngayon eh. So dito mga idol, tinignan ko sa taas, no, kasi maraming mga naglilipad na mga paniki dito mga lodi, no, sobrang laki. Kanina nakita ko, ayan, no, yan. Punong-puno ang isa, ang puno ng kahoy ng mga paniki mga lodi, sobrang laki. Kanina maraming lumilipad na mga paniki dito mga lodi. Ayan, oh. Dito lang yan matagpuan sa Mambukal. Oh, daming tao mga lods. Sobrang dami ng tao. At ito naman mga idol ay paligid ito ng uh, Mambukal Resort, no. So kung makikita nyo, no, uh, sobrang lamig dito kasi nga malalaki yung mga kahoy na hindi pa uh, tinutumba kasi bawal magtumba dito ng mga kahoy mga lodi. So ayan, no. Sarap dito gumala mga idol, no. Sobrang lamig ng mga kahoy dito mga lods. Ayan. Virgin forest pa kasi ito mga idol eh.